Hello everyone! So yan po today's video. So mag mini vlog naman tayo kasi uh, nakakamiss lang ako mag street food dito sa Pasig. Galing po ako ng uh, Taguig. So nandito na ako sa <laughs> Pasig ngayon. <laughs> So nakakamiss lang kasi yung dati tinatambayan ko yung street food na yun. So yan, may nakita akong buko. Yan, nag-order ako. ten lang yan guys. ten. So nakakamiss magbuko kasi dati yan ginagawa ko dito. So ito guys, meron po ako nakita dito, puto bongbong. So napabili ako. Ngayon ko lang ito matitikman, yung regular thirty pesos lang. So apat na piraso na yan. So yan guys, nandito ako pupunta sa Napico sa My Life Homes. So sino po yung may alam ng Life Homes? So fast forward, nandito na ako sa bahay ni Kuya. Kaso yung susi nakalimutan ko sa bahay. So paano na yan, di ako makapasok. Eh, dito ako sa labas matutulog. <laughs> So ito guys, sa wakas nakapasok na rin kasi may nag-help sa akin ng susi. So yan, yan yung binili ko. Uh, uh, siyempre guys, yung binili natin, titikman natin yan, yung puto bongbong. Yan. The first time. Wow guys, di ko inaasahan na ganito pala kasarap yun. Tapos yung, yung ano, yung uh, tusok-tusok sabi ng ano, mga kasama ko dati. So yung sobrang sama, sarap, namimiss ko lang talaga dati guys. Tapos yung adobong atay dito sa ano, naabutan ko na lang dito sa bahay, linuto ata yan ni Kuya. Si Kuya kasi nandun na sa trabaho, kaya thank you so much Kuya. Tinirahan mo ako ng atay na adobo. Sobrang sarap talaga yung puto bongbong. Hindi ko talaga ini-expect na ganun pala talaga kasarap yung puto bongbong. Yan, no? Hindi talaga ako nabusog dyan that time guys. Gusto ko pa mag-add pero malayo yun. So ito yung tusok-tusok. Tinai yan ng manok, di ba? Sa ano, parang inihaw. So yan, pinrito yan. So yun lang guys. Thank you for watching my vlog.